Magandang gabi sa inyong lahat, mga kaibigan at mga tagapakinig ng Tagalog Bedtime Stories. Kamusta kayo ngayong gabi? Sana ay nasa tahimik kayong lugar ngayon, marahil ay nakahiga na o nakatingin sa kisame habang nakikinig, hinahayaan ang sarili na mapawi ang pagod ng maghapon. Alam mo, minsan sa kalmadong oras ng gabi, dumarating sa isip natin ang mga alaala, mga taong minsan nating minahal, mga sandaling di na maibabalik. May mga gabi ring parang hinihila tayo ng hangin, pabalik sa nakaraan, sa mga panahong bata pa tayo o sa isang lugar na minsang naging tahanan ng ating puso. Kaya ngayong gabi, gusto kong ibahagi sa inyo ang isang kwentong puno ng paggunita at pananabik. Isang kwento ng pag-ibig na hindi nakalimutan kahit lumipas ang panahon. Isang kwento tungkol sa isang babae at sa isang sulat na hindi kailanman naipadala. Sa bawat sulok ng ating alaala, may mga kwentong matagal nang natulog. Mga kwentong pilit nating nilimot pero bumabalik sa katahimikan ng gabi. Ngayong gabi, bago mo ipikit ang iyong mga mata, samahan mo ako sa isang paglalakbay. Isang paglalakbay pabalik sa dekada 90, sa isang baryong tahimik kung saan ang bawat liham ay may kasamang pag-asa at ang bawat pag-ibig ay ipinaglalaban kahit sa katahimikan. Ito ang kwento ng isang puso na marunong maghintay at ng isang liham na dumating pero huli na ang lahat. At ito ang ating kwento ngayong gabi, Ang Sulat na Hindi Naipadala. Sa isang tahimik na baryo sa gilid ng bukirin, nakatira si Aling Rosita, isang matandang babae na kilala ng lahat sa baryo San Felipe. May edad na siya, mga 72, ngunit araw-araw ay makikita pa rin siyang nagwawalis sa harap ng kanyang bahay, nakaupo sa bangkong kahoy habang pinagmamasdan ang mga batang naglalaro sa daan. Ang kanyang bahay ay yari sa kahoy at pawid, may bintanang niluma na ng panahon. Sa tabi nito ay isang baul na antigong-antigo na madalas ay tinatakpan ng lumang kumot. Doon nakatago ang mga pahina ng kanyang nakaraan, mga larawan, mga lumang damit at isang sulat na ilang dekada nang hindi nababasa. Tuwing hapon, pagkatapos niyang magdilig ng mga halaman at pakainin ang alagang pusa, nauupo siya sa harap ng bintana, pinagmamasdan ang dapit hapon habang ang araw ay unti-unting lumulubog sa likod ng bundok. Ang kulay kahel na langit ay tila sumasabay sa kanyang mga alaala. Sa bawat dapit hapon, bumabalik ang kanyang isip sa taong minsan niyang minahal, si Eduardo. Noong dekada 90, si Rosita ay dalagang guro sa kanilang baryo, masigla, mabait at palangiti.
Ang tanging aliw niya sa araw-araw ay ang magturo sa mga batang marurungis, ngunit puno ng pangarap. Isang araw, dumating si Eduardo, isang binatang manggagawang galing Maynila. Nagbakasyon ito sa baryo upang tulungan ang kanyang ama sa pagsasaka. May kakaibang tahimik na lakas sa kanyang tindig at isang ngiting hindi madaling kalimutan. Hindi nagtagal, napadalas ang pagbisita ni Eduardo sa paaralan, nagdadala ng prutas, minsan ay nag-aayos ng sirang mesa. Sa bawat pagdaan ng araw, tila ang hangin ay nagiging mas magaan sa tuwing naroon siya. At sa mga sandaling tahimik sa ilalim ng punong mangga sa likod ng paaralan, doon unti-unting tumubo ang pag-ibig. Ngunit dumating ang panahong kailangang bumalik ni Eduardo sa Maynila. May alok na trabaho bilang mekaniko, isang pagkakataong hindi niya kayang tanggihan. Bago siya umalis, nagkasundo silang magsusulatan. Walang pangako, ngunit may pag-asang babalik siya. Lumipas ang mga buwan, dumating ang tag-ulan, tapos ang tag-init. Araw-araw, hinihintay ni Rosita ang kartero. Araw-araw, walang sulat na dumarating. Hanggang sa isang gabi, naupo siya sa lamparang nakasindi sa gitna ng mesa. Kumuha siya ng papel at pluma at sinimulan ang pagsusulat. Mahal kong Eduardo, hindi ko alam kung saan kita matatagpuan, ngunit gusto kong malaman mong araw-araw kitang naiisip. Ang mga bulaklak sa hardin ay namulaklak muli at sa bawat pamumulaklak ay naaalala ko ang iyong mga salita. Sana, kung nasaan ka man, ay mabuti ka. Dito, pareho pa rin ang langit, ngunit tila mas malamlam kung wala ka. Rosita. Tinapos niya ang sulat, pinatuyo ang tinta at ipinasok sa sobre. Ngunit kinabukasan nang siya ay pupunta na sa bayan upang ipadala ito, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Napuno ng baha ang kalsada. At nang humupa ito makalipas ang ilang araw, nawala na ang kanyang tapang. Ang sulat ay nanatiling nasa kanyang baul, isang lihim na hindi kailanman nakarating sa kabilang dulo. Lumipas ang mga taon, nagpatuloy ang buhay. Si Rosita ay tumanda, nanatiling guro hanggang sa magretiro. Maraming nagtanong kung bakit hindi siya nag-asawa, ngunit nginingitian lang niya at sasabihing, "Marami akong anak, mga estudyante kong minahal." Ngunit sa gabi, kapag ang ulan ay bumabagsak at ang lampara ay muling sinisindihan, binubuksan niya ang baul. Kukunin niya ang sulat, babasahin, at sa dulo ay ngingitian ito na parang kahapon lang niya sinulat. Hanggang isang araw, isang binata ang dumating sa kanyang bahay.
May dalang maliit na kahon at nagpakilalang apo ni Eduardo. Ayon sa kanya, pumanaw na raw si Lolo Eduardo at sa mga huling sandali nito ay binanggit ang pangalan ni Rosita. Sa loob ng kahon ay may isang lumang larawan, larawan nilang dalawa sa ilalim ng punong mangga noong sila'y bata pa. Tumulo ang luha ni Aling Rosita at sa wakas, muli niyang kinuha ang kanyang sulat. Sa harap ng binata, ngumiti siya at sinabing, "Marahil, oras na para ipadala ito." Ipinatong niya ang sulat sa kahon at ibinigay sa apo ni Eduardo. Sa sandaling iyon, tila gumaan ang kanyang dibdib. Ang bigat ng mga taon ay unti-unting naglaho. Lumubog muli ang araw at sa huling pagkakataon, pinanood ni Aling Rosita ang langit na nagbabago ng kulay. Ang hangin ay malamig at ang paligid ay tahimik, ngunit ang kanyang puso ay payapa. Ang sulat na hindi kailanman naipadala ay sa wakas nakarating din. Sa buhay may mga salitang hindi natin nasasabi, mga liham na nananatiling nakatago sa ating puso. Ngunit minsan hindi kailangan ng kasagutan upang matahimik. Ang kailangan lamang ay ang pagtanggap na minsan ang pag-ibig ay dumaraan lang upang turuan tayong magmahal. Kaya bago mo ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi, isipin mo ang mga taong minsan mong minahal. Hindi man sila nanatili, pero sila ang dahilan kung bakit marunong kang maghintay at marunong kang umasa. At dito nagtatapos ang ating kwento ngayong gabi, ang sulat na hindi naipadala.